Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa rotor setup. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, so merong tatlong setup sa rotor. Ang una dyan, ito, yung pinaka-common na setup. Parehas na size. Kunyari, one sixty sa harap, one sixty din sa likod. Sa ganitong setup, balance lang yung brake bias mo. So, hindi siya ganun kalakas, hindi rin siya ganun ka kahina. Saktuhan lang. Kung sakaling kulang pa yung braking power, pwede ka magtaas ng sukat. Pwede mong gawing one eighty sa harap, one eighty sa likod. Kung gusto mo talagang pangmalakasan, pwede kang mag two oh three. Parehas, ang lakas na yan. <laughs> Sa setup na to, pwede to sa kahit anong bisikleta. Mapa-commuter, uh, bike to work, o pang long ride, o kung magti-trails ka, pwede rin naman yan. Walang problema dyan. Sa ganitong setup, mas versatile yan. Pero kung gusto mong baguhin yung brake bias, bibigyan mo ng konting laro, pwede kang magmalaki sa harap. So itong setup na to, front brake bias na siya. Mas nakafocus na yung preno mo dito sa harap. Since mas malaki yung harap, mas malakas na yung braking power mo. So ang gagawin na lang ng maliit na rotor sa likod, pang timpla. Sa ganitong setup, mas maganda to sa trails. Lalo na kung ang trails nyo na pupuntahan ay merong mga mahahabang lusong or meron siyang section na medyo technical. So ganito yung usually na setup. one eighty sa harap, one sixty sa likod. Pwede mo siyang gamitin sa X C, pwede rin sa mga pang trails, pwede mo pang lakihan. two oh three sa harap at one eighty sa likod. Sa ganitong combination, yung two oh three sa one eighty, sa mga nakikita ko, ginagamit to sa mga naka-full sus. Since yung full sus, may kabigatan talaga. So, kailangan mo ng extra braking power. Kung nakukulangan ka pa sa braking power mo sa front bias, pwede mo din gawin itong combination na to. two oh three sa harap, one sixty sa likod. Yun nga lang, may downside itong combination na to. Dahil sobrang lakas ng preno sa harap, baka hindi na kayanan i-modulate ni one sixty. Pag nagpreno ka, nag-hard brake ka, pwede kang bumaligtad. Pwede kang ma-over the bars. Medyo delikado itong setup na to para sa mga hindi pa marunong magtimpla ng preno. So, Hindi ko siya recommended sa mga newbie. Pero kung alam mo yung ginagawa mo, okay lang. At panghuli nating setup, itong rear brake bias. So, ito naman baligtad. Mas malaki naman yung likod kesa dito sa harap. So in this case, one eighty sa likod, one sixty dito sa harap. Mababaligtad naman yung roll nito. Uh, less braking power pero more control dahil mas malakas na yung preno mo sa likod. Itong setup na to, ginagamit din to sa trails pero sobrang bihira yung gumagamit ng ganitong combination. Hindi siya gaanong meta sa pagdating sa trails. Pero masasabi ko naman makakatulong ito sa mga technical section sa trails since meron ka ng better control dito sa likod. Yun nga lang, medyo mahina lang yung braking power mo. Pwede mo naman din lakihan para magkaroon ka ng braking power. one eighty sa harap at two oh three sa likod. May problema lang tayo dyan. Since sobrang laki na ng likod mo, mas madali na mag-lock yung gulong mo. Pero para sa akin, sa rear bias, mas sweet spot na yung one eighty likod, one sixty harap. Okay na yan. Mas marerecommend ako siya sa mga nagde-delivery, mga courier. Katulad ng mga Grab bike, katulad ng mga Food Panda, yung mga mabibigat yung nasa likod. Kung lahat ng weight mo nakafocus dito sa likod kasama na yung rider, mahirapan ka na mag-modulate ng preno at makontrol siya, lalo na kapag palusong yung dinadaanan mo. Kaya kung one sixty lang gamit mo sa ganong setup, mahirapan siya. Magdadrag lang siya at possibly mag-overheat at mag-warp. Kaya mas okay na lakihan mo yung rotor mo para meron kang control sa bigat ng bike mo. So yun guys, ang tatlong setup na magko-control ng brake bias ng bisikleta mo. Balance, front bias, saka rear bias. Okay, sa tatlong setup ng rotor na yan, wala namang absolute perfect na setup dyan. Depende na lang talaga sa preference mo. Lahat yan maganda, lahat din yan pangit gamitin. Ang the best dyan, eh, subukan mo. Mag-experiment ka kung ano yung mas suitable sa riding style mo. Kaya sa pag-setup ng bisikleta, huwag kang matakot mag-experiment. Okay lang yan. Yun nga lang, magastos mag-experiment. Okay, so yun lang guys. Kung nakatulong itong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa, o kung may gusto ka pang idagdag, comment down below lang. Okay, ayos. Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko.
Maraming salamat. See you next time!